So yun mga katapang, mayroon nga pala taga Bangko Sentral na pumunta kaya na sa bahay at dumating na sa kanila yung content na ginawa ko na saranggola gamit ang pera. So napag-usapan namin kanina about doon sa saranggola. So ngayon, ginawa ko itong content na to kasi gusto ko lang mag-voluntary gumawa ng salaysay. So unang-una, gusto ko lang magpakilala. Ako nga pala si Ronnie Swan, kilala sa pangalang Boy Tapang. So gusto ko lang po humingi ng sorry sa Bangko Sentral ng Pilipinas dahil dun sa ginawa ko na saranggola gamit ang pera. Hindi ko po intensyon na paglaruan ng pera kasi ako po ay galing po sa mahirap. So yung pera po ay malaking value sa akin. Pinapahalagahan ko po yung pera. Ginawa ko lang po yung content na saranggola kasi po ay for entertainment purposes only. Kasi naisipan ko pag gagawa ko ng normal na saranggola, gawa sa plastic lang, napaka-common na. Kaya naisipan ko na, what if itry ko na gumawa ng saranggola gamit ang pera. So ngayon po, humingi po akong sorry kung nagawa ko po yun. Hindi ko po intention yun na paglaruan ng pera. So ngayon gusto ko lang po sabihin sa lahat ng mga tao na huwag niyo pong paglalaruan ng pera. Pahalagahan po natin ang pera, bigyan ng i-value natin yung pera. Kasi napaka-importante sa buhay natin ang pera. Lalong-lalo na ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay seryoso sa pagpreserba ng integridad ng ating pera. So gusto ko lang sabihin sa lahat ng mga tao na huwag po nating paglaruan ng pera. Sa lahat po ng mga nag-reaction ng video ko, nag-repost ng video ko, pakibura na lang ng video na yon kung ayaw nyong maimbestigahan na kagaya ko. So, diburahin nyo lang po yung video na yon para po maging malinaw sa lahat na ang pera ay huwag po nating paglalaruan at gawing biro yung pera kasi napaka-importante po ng pera. So, humingi po ng sorry sa lahat ng mga viewers ko, sa mga supporters ko at siyempre lalo na sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Pasensya na po sa nangyari at maraming maraming salamat po sa pag-intindi at mabuhay ang Pilipinas.
Binatikos ang isang vlogger matapos magpalipad ng saranggola na gawa sa 1,000 peso bill sa kabuuang halaga na ginamit ng vlogger sa saranggola, umabot ng 1 milyong piso.
Sobrang laki ng saranggola natin ngayon na nagkakahalaga ng 1 milyon. Kakaiba ito saranggola natin ngayon. Go!
Ibinahagi ng vlogger na si Boy Tapang ang proseso sa pagbuo ng saranggolang gawa sa pera. 15 metro raw ang haba nito at tumagal ng 5 oras ang pagdidikit-dikit nila ng 1,000 peso bills. Comment naman dyan ng netizen, sana ginamit ang pera sa tama. Dahil nag-viral ang naturang video, binalaan ng Bangko Sentral ng Pilipinas si Boy Tapang. Labag ang ginawa niyang perang saranggola sa Presidential Decree No. 247 o ang batas na nagbabawal sa hindi tamang paggamit ng pera. Humingi siya ng paumanhin sa BSP at sa kanyang followers dahil sa kanyang nagawa.
Ginawa ko lang po yung content na saranggola kasi po ay for entertainment purposes only. Ngayon po, humingi po akong sorry kung nagawa ko po yun. Hindi ko po intention yun na pag-iwanan ng pera.